Delivers, mag-part two tayo sa aking post sa F B page kung nakita nyo po. By the way, kung hindi pa kayo nakasubscribe <laughs> doon, pakipunta nyo ang aking F B page. Marami po tayo doon mga discussion din and more engagement from our followers. So, isa po sa pinost natin doon ay fifty thousand. Ano nga ba ang negosyong pwede mong simulan kung meron ka ngayong fifty thousand? Marami po doong nag-suggest. So gusto kong i-summarize, and at the end of our discussion ngayon or vlog natin, meron tayong ibibigay na criteria kung paano ka pipili dito sa mga isasuggest ni Rockstar. Okay? Let's go, <laughs> let's go. Okay, simulan na natin. By the way, kung meron kang negosyo ngayon na sinimulan mo at ang capital mo ay fifty thousand lang or pasok doon sa fifty thousand or lower, paki-comment lang sa baba para mas makatulong tayo sa mga kababayan natin na gustong mag-start ng business. Ano nga ba ang negosyong pwede mo nang simulan if you have fifty thousand pesos? Alam nyo, ito ha, reminder lang. Ngayon po, napakadali na magsimula kasi ng negosyo. Hindi kagaya noon na kailangan mo ng millions bago ka magnegosyo. Pero ngayon, pwede na sa mababang halaga. Kaya tingnan natin, baka meron ka nakatagong fifty thousand o naitabing fifty thousand, pwede natin gamitin yan para sa negosyo mo. Ito po, nagsulat tayo mula sa inyong suggestion sa F B page ni Doc. So mabilis lang natin tong basahin at tinan mo kung ano magiging fit sa'yo. Una-una, sobrang daming nag-comment na bigasan. Yes, fifty thousand, pwede na talaga ang bigasan. Ngayon kasi meron ka ng pagpipilian na pwede kang maging distributor or dealer, five kilos, di ba may nakapak na pong five kilos, ten kilos, twenty-five kilos, di ba may mga ganyan ng ano ngayon, sako ng bigas. It starts with five kilos. So, pwede na natin simulan. And of course, frozen foods. Ang dami na pong variety of brand. Marami na iba't ibang brand na talagang nag-cater sila para sa mga small business owners na pwede ka magsimula ng fifty thousand. Pwede ka maging distributor sa iyong barangay o dyan sa iyong probinsya. Pwede din ang ukay-ukay. Nabibili na po yan per kilo. Kinikilo na yung mga ukay-ukay. Kanina may nag-comment sa live ko, sabi niya, Doc, nag-ukay-ukay ako. Hindi siya masyado mabili because of the competition. Pero pwede po yan sa lahat ng mga babanggitin natin. Kung hindi malabanan ng competition, pwede natin mag-online. Canteen or karinderya, pasok din. Embutido business. Alam niyo, ang dami ditong naglalakad, nag-o-offer ng embutido. Baka pwede kang magpagawa, kahit hindi ka ang gumawa, pwede kang magbayad ng gagawa para makaproduce ka ng maraming embutido. And meat stand, pwede. Snack house or snack stand. So mga fries, burger, yan, pwede natin yan. Pwede ka dyan sa munting lugar mo, sa place mo mismo. Pagawa ng basahan, yan. Alam nyo, meron akong isang vlog before. Sari-sari store owner siya. On the side, meron siya mga kapitbahay na gumagawa ng mga basahan, pot holder, and iba-iba pang basahan. Alam nyo, nabigyan niya pa ng trabaho yung mga kapitbahay niya. Pwede natin itong gawin. And itikan. <laughs> Pwede, no?
Or school supply, pwede rin. Meron pa rin mga bumibili sa mga school supplies. Ang school supply, ang advice ko dito, may kasama siya dapat product. Hindi pwedeng puro school supplies lang kasi matagal bago bumili uli estudyante sa atin. Kailangan po ay meron siya ibang products. Or pwede ito, isama mo yung mga offices, tapos mag-offer ka sa kanila, magiging supplier ka nila para mas ma- madalas ang benta mo, mas malaki ang benta mo. Piggery, kung meron kang space, uh, again, wag sa residential, gulayan. Printing shop, yes, may nabibili na po na eighteen thousand lang. Noon na, bago mag-pandemic, mga two thousand nineteen, printing, printing po ay meron na eighteen thousand. Printing shop, uh, bakery, pwedeng pwede kasi may mga machine na may nag-offer po sa akin ten thousand lang eh, pang bake na oven. Junk shop, basta may space ka, pwede. Garden materials, madami pa rin yung bumibili, tumatangkilik. Cultured mushroom, kailangan mo lang dito ng expertise. Talagang mag-aral ka kasi skill-based siya masyado. So, technical. So, kailangan mo ng guide dito. Pwede kang mag-aral sa YouTube. Katay na manok, sabi nung isang follower natin, magkatay ng manok. Kasi ngayon daw, bibili ka ng buhay, katayin mo, tapos ibenta mo sa palengke o mismo sa, i-distribute mo sa mga kapitbahay mo, pwede. Meriendahan dyan sa iyong barangay. Motor parts, pwede. Franchise ng siomai, pwede. Wholesaler ng soft drinks, mag-deliver ng soft drinks. Barbershop, pwede. Meron kang space, tapos meron kang isa o dalawang manggugupit. Alright? So, madami to, no? Siguro mga more than twenty itong binanggit natin. Now, of course, question. Doc, paano naman ako magsisimula? Pero bago ka magsimula, pumili ka muna ng tama. Sa halagang fifty thousand, pinag-uusapan natin fifty thousand pesos, paano ka magninegosyo? Paano nga ba tayo pipili ng negosyo natin sa fifty thousand? Okay, so ano nga ba yung ating criteria para tayo makapili? First, dapat alam mo yung skill set mo. That means, ano yung kaya mong gawin, ano yung strength mo. Mahirap magnegosyo at kaya maraming nag-give up after few months pa lang nag-give up na hindi na umaabot talaga ng one year. Kasi nga, merong certain criteria for choosing a business para daw hindi ka po mag-give up. Dapat kung ano yung alam mo, siya mong gawin. Kung ano yung passion mo, kung ano yung kaya mong gawin, kung ano yung gusto mong gawin. Para nun, kahit mahirap, hindi ka mag-give up kasi alam mo yung ginagawa mo eh. Kaysa sa dun sa hindi mo alam kung ano, hindi mo alam kung paano. So, lamang ka pag alam mo kung paano i-operate ang business mo. That means, mag-base tayo sa skill mo. Kung kaya mong mag-bake, may experience ka, ede mag-bakery ka. Kung may experience ka naman sa pagluluto ng iba't ibang klase ng ulam, de magluto ka ng ulam. O kung may experience ka naman nung nag-aaral ka, magaling ka mag-design, so pili ka based sa iyong skill. So, lagay mo ano yung skill na kaya mong gawin. And second, time. Yes. Gaano ba kadami yung time na kaya mong ialat sa, sa sisimulan mong negosyo? Mag-start ka ng fifty thousand pesos. Now, of course, it will require time. Now, tanungin mo yung sarili mo, kung magtatayo ka ng bakery o magtatayo ka ng meriendahan or mananahi ka ng mga basahan, ilang Oras ang kaya mong i-devote dyan sa business mo. Kasi baka mamaya meron kang trabaho, di ba? Meron kang career or meron kang isa pang negosyo na inaasikaso o masyado kang busy dyan sa iyong bahay kasi may family ka. So, ilang oras lang ang dapat o kaya mong i-devote. Yan po ay isang magiging criteria mo. So, hindi ka dapat pumili ng negosyong masyadong madaming inaasikaso. So, hindi pwede dyan ang kantin, hindi pwede dyan ang karinderya, hindi rin pwede ang meriendahan na mamimili ka, magluluto ka, mag-aasikaso ka, hindi pwede kung kulang lang yung time mo. And third, consider your neighborhood. Ano ba yung needs ng neighborhood mo? Yan ba ay malapit ka ba sa subdivision o nasa barangay ka ng madaming tao and sila po ay kumikita ng above minimum or minimum? Kasi diyan mo makikita kung tatangkilikin nila yung merienda mong hamburger, yung merienda mong cheeseburger, o yung merienda mo na pasok lang sa budget nila. Dapat malaman mo yung buying capacity nila. Okay, and number four po is, tingnan mo ano yung top five business na nag-e-exist dyan sa barangay nyo. And it's okay to compete. Hindi mo naman sila kinakalaban. Kumbaga, kukuha ka lang ng share ng profit. Share of the pie, sabi nga nila. So, kung ano yung lima na patok dyan sa inyong barangay, pwede kang makisali and just make sure na medyo ibahin mo ng konti yung sa iyo. For example, marami dyan nagtitinda ng lechon manok. Pwede ka naman mag-lechon manok tapos dagdagan mo ng meron lang konting twist. Lagyan mo na ng kanin, lagyan mo na ng Coke. Uh, di ba sabi ko sa isa kong vlog, lechon manok plus Coke, lechon manok plus kanin, lechon manok plus dessert. So, meron kang distinction para mapansin din ang negosyo mo. And number five, depende po yan sa space na meron ka. Kung ikaw ay magre-rent kasi, hindi kasya ang fifty thousand mo. Tandaan natin, ang pinag-usapan natin dito, fifty thousand lang. Pag nag-rent ka pa, hindi na yan kakayanin. Lahat ng fifty thousand na yan, nakalaan lang sa product mo. Ibig sabihin, you will consume or you will need your space sa bahay mo o sa bakuran mo. Tingnan mo kung alin dyan sa mga suggestion na yan, yung kaya mong i-operate given that space sa bahay natin. Alright? So, Jennifer, so sana nakatulong ang ating vlog. Negosyong fifty thousand. Pwede mo nang simulan kahit dyan lang sa bahay mo. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.